Ang taong namatay na, ang kanyang katawang lupa ay makakausap pa ba ng taong buhay pa? Yun lamang po ang aking katanungan, Ginoong Soriano. Marami pong salamat.
Salamat din sa pagdalo, kapatid na Galicano. Unang-una, pag ang tao patay na, hindi mo na pwedeng kausapin yung tao. Yung katawan niya, patay na, nakalibing na yun eh. Basahin natin ang nuwebe Gis ng Ecclesiastes.
Anumang masumpungang gawain ng iyong kamay, gawin mo ng iyong kapangyarihan, sapagkat walang gawa, ni kathaman, ni kaalaman man, ni karunungan man, sa libingan na iyong pinaparunan.
Yan po sabi sa Ecclesiastes eh. Sabi sa Ecclesiastes, nano mangakit na ning kekang gamat bang daptan, daptan mo king kekang mabilog a kapayan. Uling alang dapat, ni pikatsaman, ni belwan man, ni kabiasnan man, king kutkutan o Seol, akekang ayan. Alang belwan, alang pikat sa alang kabiasnan, alang nano naman, king kutkutan anong no kapupunta. Sabi na ning kasulatan. Kaya hindi na po pwedeng kausapin yon. Kaya nga bawal ng Diyos, nakikipag-usap ka pa sa patay. Yan ang ginagawa ng mga espiritista. Eh akala naman ng ibang tao, nakakausap nga nila patay. Hindi totoo yon. Ang patay hindi pwede nang magsalita. No? Yung katawan niyang nakalibing. Kaya binawal ng Diyos, kausapin mo ang patay. Pag merong nakikipag-usap, hindi yun yung patay. Ang nakikipag-usap, masasamang espiritu na yon. Kaya bawal ng Diyos yan eh. Meron kasing masasamang espiritu na nagsasamantala. Pagka merong mga nakikipag-usap sa patay, magkukunwari sila na sila yung patay para mailigaw ka nung masasamang espiritu ng mga demonyo. Kaya bawal ng Diyos yan. Deuteronomio eighteen ten. Basahin natin, kapatid na Daniel.
Huwag makakasumpong sa iyo ng sinumang nagpaparaan sa apoy ng kaniyang anak na lalaki o babae, o nanghuhula, o nagmamasid ng mga pamahiin, o engkantador, o manggagaway, o engkantador ng mga ahas, o nakikipagsanggunian sa mga masamang espiritu, o mahiko, o sumasangguni sa mga patay. Sapagkat sino mang gumagawa ng mga bagay na ito ay karumal-dumal sa Panginoon. At dahil sa mga karumal-dumal na ito ay pinalalaya sila ng Panginoon mong Diyos sa harap mo.
Bawal po yan eh. Sa Kapampangan, ang sabi diyan sa labing-walo, e mayakit ke kay ninumang parala na king api, ing kayang anak a lalaki o ing kayang anak a babae. Metong a mamamanula, metong a darapat king pamag-anito, o metong a engkantador, o metong a mag-anting-anting, o metong a manaligwat, o metong a mangutang king metong a espiritong marinat, o metong a magkukulam, o metong a mangutang karing mete. Uling ninumang darapat karing antikareting bage, makasumami yaking Ginu. At king uli dading makasumaming deti Ginu, akekang Diyos, itatabi no king harapan mo. Panag, kapatid, ano? Bawal ng Diyos yun eh. Kaya huwag ka nang makikipag-usap. Kung may balak ka, huwag mong kakausapin ng patay. At ang sasagot sa'yo, mga demonyo, para iligaw ka, magpapakunwari siya yung lolo mo, no? O kaya magpapakunwari siya yung tatay mo. Mali yun.